Mga boss, ito yung mga ginagawa natin ano, pagka na-stuck yung motor ng matagal. Yung spark plug, air filter, tapos yung karburador, yun yung kalimitan. Check lang natin. Yan. Tapos ito, pinalitan natin ng karburador yan, gawa ng na-stuck na nga. Tapos ang isa pang pinakamatinding problema, yan o, kapag ka na-stuck, naka-clutch ka na, dumadamba pa. Ibig sabihin, hindi nagdi-disengage o hindi bumubukas yung clutch lining doon sa clutch plate, kaya dumadamba. At kaya naman mga boss, kung meron kaya nga kayong mga na-stuck na motor, uh, dapat yun ay ito yung mga i-check ninyo. Uh, unang-una nga, spark plug. Then, kasunod nito, yung karburador, pinatanggal na rin natin. Gawa ng, ano na mga boss, nagkaroon na ng, natuyo na yung gasolina. Kaya lang, ang hirap ng galawin. Nagtutulo na rin. Tapos yung air filter, yan, punong-puno na ng langis. Kaya papalitan na rin natin yan. Yan, yung ganyang air filter mga boss, ano, pagka nabasa na ng langis, mahina nang bumatak yan, parang nabubulunan na. Kulang na sa hangin kasi yun nga, basa na ng langis. Kaya yun, alin man, kung wala man tayong mabili na original nito, pal-, uh, tanggalin na lang natin kaysa ibalik. So ito naman mga boss, palit karburador na. Kasi ang problema nga ay nagtutulo, tapos uh, mahina rin bumatak kasi ang dami ng corrosion dun sa loob ng karburador. Kaya palit bago, replacement mga boss to, tig one thousand plus lang to. Pero yung sa mga brand ng ganitong karburador mga boss, marami ng mga China model na, uh, China na brand na magaganda. Yun yung kinakabit natin mga boss. Kaya yan. Yan, marami maraming ginagalaw sa mga ganitong na-stock na motor. Parang nasa halos five months na itong naka-stock mga boss, hindi na rin umaandar kasi nagtutulo nga daw siya dati. Nag-o-overflow kaya hindi na rin nagagamit ng may-ari. So, kasunod nito mga boss, pag ito'y napaandar natin tapos dumadamba kahit nakapisil yung clutch, matik na yung clutch lining nito hindi na nagbubukas or hindi na nagdi-disengage yung clutch plate at clutch lining. Kaya ang, ang diskarte rito, patatakbuhin muna natin to. Kung hindi ito madala sa paandar, halimbawa mainit na yung langis niya, mainit na yung makina, tapos kinambyo natin at hindi siya nag-disengage, ang gagawin dito mga boss ay babaklasin na natin yung clutch side. At yun, isa pang problema nito mga boss, lumalagpas yung susi niya. Uh, hindi nagbubukas yung Ayan o. Yung neutral niya, hindi, hindi gumagana yung flasher kapag ka napasobra yung pihit ng susi. So ibabalik. Uh, pwedeng lagyan ng remedyo yan mga boss. Pwedeng gawa ng remedyo, nililinis lang natin yung ignition switch niyan kapag ka, uh, nagluloko na gano'n, naglulus. Pero minsan kapag ka na-stuck nga, pihit-pihitin nyo lang, pabalik-balik yung susi. Minsan magkakaigi yun para hindi na kayo magbaklas. Kasi yun ay malilinis. Yung pinakang contact, mag-, mag-, malilinis yun mga boss. Uh, pwede rin ganun yung style ng para hindi na tayo magbaklas ng kanyang ignition switch. So ito, uh, testingin na natin mga boss. Kasi nakikabit na naman yung carburetor, yung spark plug. Uh, napalitan na rin natin ng gasolina. Kasi yung gasolina ay medyo singaw na, kaya papalitan na rin natin. So yun, yun yung mga ginagalaw pagka na-stuck ang isang motor na medyo matagal na panahon. So ito mga boss, ayan, pinipisil natin yung, yung clutch pero umiikot yung kanyang gulong, nakapisil yung clutch. Ibig sabihin hindi, hindi boss, hindi yun mga boss nagdi-disengage.
Preno mo, Toy. Preno mo. Yan, patay.
So yan ang problema mga boss. Papakita ko lang sa inyo kung bakit hindi siya nagdi-disengage. And so yun, nakita nyo naman mga boss, pisil na pisil na natin yung clutch pero hindi gumagana, hindi, hindi gumagana yung pinakang clutch niya mga boss. Kaya tumadamba, tumatalon. At uh, yun, magkakadikit yung clutch plate at clutch lining nito, kaya yun yung nangyayari. So delikado to mga boss. Kaya tinesting natin, cambio, tapos preno, ayaw pa ring mag-disengage. So ibig sabihin nito mga boss, talaga may posibilidad to na mabaklas natin yung clutch side. Kasi ayan mga boss, oh, nakapreno na yan. Sinasamahan natin ang preno pero ano, pero hindi siya tumitigil. Ibig sabihin hindi bumibitaw yung clutch plate sa clutch lining. So may isa pang paraan dito mga boss, testingin din natin. Ang gagawin dito, patatakbuhin natin. Tapos minsan kasi pagka naka-clutch tayo tumatakbo, pag revolution natin yan, magdi-disengage siya kung sakaling hindi gaanong kapit na kapit yung lining dun sa clutch plate. Pero kung naitakbo na natin tapos wala pa rin, ay no choice, magbabaklas tayo ng clutch side nito. So yun, testing muna tayo.
Mm.
At ayan mga boss, kita nyo naman ano, nakapindot na tayo o nakapisil na tayo doon sa clutch niya, pero tumatakbo pa rin. Kahit biglayin natin ang revolution, yung, yung throttle natin, hindi bumibitaw. So ibig sabihin nito talaga mga boss ay tatanggalin na natin yung clutch side nito. Walang pag-asa. Kasi minsan may mga nagagawa tayo na ganito, uh, nagre-, nagdi-disengage naman siya, nagre-release na kapag ka tinakbo natin ng uh, mabilis tapos may kasamang preno, bibiglayin natin. Pero ito talaga mga boss, ayaw. Ayaw na ayaw niya, oh. Taas na ng R P M nito pero hindi pa rin bumibitaw. Ayaw niya mag-neutral. Ayaw niya mag-disengage mga boss, oh. So yan, balik na tayo at ang uh, ending nito mga boss, ang kahihinatnan nito ay tatanggalin na natin yung clutch side niyan. So ayan, may part two ito mga boss. Uh, babaklasin na natin yung kanyang clutch side.